A day before the second PMS, ginamit namin si S-Presso from Bulacan to Nueva Ecija. At talaga namang napasabak si S-Presso sa maalikabok at mabatong daan. Mga 30 minutes ang biyahe sa rough road na to hanggang doon sa dulo ng bukid. At dahil nga mabato, ramdam mo na medyo bumpy, pero okay lang. Ito nga pala yung daan papunta sa aming bukid at manggahan. At sakto naman, kinabukasan ng schedule para sa second PMS. Magkano ang gastos sa second PMS? Sa first PMS kasi, nagpa-change oil na kami agad ng fully synthetic. That was 3 months ago. Pero according to Suzuki, kailangan magpa-change oil ulit ngayong second PMS. Kung fully synthetic ang gamit mo, ilang kilometro ba dapat ang natakbo bago ka magpa-change oil? With fully synthetic oil, your engine can go as far as 10,000 kilometers before requiring an oil change. Wala pa namang 3,000 kilometers ang natakbo ni S-Presso, kaya nagpa-engine wash na lang tayo at ang nagastos lang natin ay 1,400 pesos para sa engine wash, libre na ang car wash. Thanks for watching. Please like, comment, and share. Bye!